RJ Moto.
RJ Moto TV. So ayun, ang daming nag-yes. Gusto nila.
Ayun. Hello muli sa inyong lahat mga ka-RJ. Sino nga ba nasa likod ng lalong paglitaw na inosenteng kagandahan ni Dara? Bago po natin pag-usapan yan, babatiin ko muna kayo ng isang mapagpalang araw saan man po kayo naroroon. Mag-iingat po palagi. At patuloy lang din po natin susuportahan ang lahat ng mga adhikain at mga proyekto ng Kalingap sa pangunguna siyempre ng founder na si Kuya Val Santos Matubang at sa kanyang butihing may bahay na si Ate Edna Vlogs na palaging nakasuporta kay Kuya Val. At syempre, ganoon din po kay Kalingaprab. So ayan mga ka-RJ, lagi po nating tatandaan, hanggat maaari ay huwag mag-skip ng ads sa lahat ng mga videos dahil ito ay nakakatulong sa pagpapalaganap ng mga adhikain ng Kalingap. So panoorin po muna natin ang maiksing video na ito bago ko po bigyan ng reaction.
So, for today, magiging po akong makeup artist. Dahil aayusan ko po si Dara. And syempre, gusto ko rin naman na aayusan natin siya. So, simple makeup lang dahil hindi naman ako makeup guru. Please bear with me sa pag-ayos ko kay Dara mamaya. And ngayon po, magpipili tayo ng susuotin ni Dara ngayong hapon. So, ang gusto ko po kasing, ang tingin ko po kasing bagay kay Dara is syempre dahil bata pa si Dara, teenager. So, gusto ko yung dating niya, yung aura niya, eh, syempre, mapanatili pa rin yung youth na dating. And gusto ko ma-emphasize lang yung beauty niya. So, gusto ko simple lang yung damit niya. Ano ba makeup? Lagyan mo natin yung ano.
Si Rabay, bagay babae.
Ikaw yun.
Hindi.
Ang pamilya. Oh. Ayan. Ayan. Taas ko na sa makeup niya. <laughs> Ayan. Hello, da. Ayan. Ganda niya.
<laughs> Simple lang. Ang ganda. Eh, ginaganda na si Jumel. Grabe na naman ang ngiti ni Jumel.
So ayun na mga ka-RJ, no? Kaya naman pala. Kaya naman pala lalong gumanda itong si Dara. Ginamitan naman pala ni Ma'am Jackie ng kanyang personal touch. Si Ma'am Jackie nga po pala ay asawa ni Kalingaprab. Si Dara, ang tinatawag na chinita ng kabundukan, ay napakasimpleng dalagita lang po, no? At namumuhay din ng simple. Nakasakasama lang ang kanyang nakababatang kapatid na si Bea. Dahil nga po patay na ang kanilang ina at ang kanilang ama naman ay nasa malayang lugar at nagtatrabaho. Kaya bihira lang po silang magkita-kita. Kaya pasalamatan natin muli ang Kalingap dahil kanilang natagpuan itong si Dara. Kaya naman nakakasiguro tayo na magkakaroon na ito ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Lalo-lalo na nga at porsigido si Dara na makapagtapos ng kanyang pag-aaral, kaya isa siya sa mga talagang deserving na matulungan ng Kalingap. At syempre, nais ko rin kayong pasalamatan na mga masusugid na tagatangkilik sa aking patuloy na tagatangkilik sa aking munting channel. At salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. So hanggang dito na lang muli at abangan ang aking mga susunod na uploads. Maraming salamat ulit and God bless us all.